Hello po mga ka-friendships. Andito po ako sa kay Mister Bean. Wow. Uy, ang dami. Oh. Kunin ko ito. Wow. Ang daming ano, oh. Mga tomato. Yan. Lagay muna, lagay ko sa ano dito. Ayan, sana makakuha tayo dito ng mga pagkain. Mm. Mm. Uy, may siplak. Kailangan ko yung siplak. Ayan. Mm. Uy, ayan oh. May chicken. Uy, kukunin ko ito. May chicken. Ano pa? Ano pa? Wow. Uy, may sugar. Ayan. Bahala na yung mga sasakyan na kikita ko hotdog. Kunin natin. Hala ka, merchandise credit. Ano to? Uy, celeries. May mga... Wala man siguro itong hindi ko alam. Tingnan natin. Hmm. Ayun, may mga card. Tingnan natin kung may laman. Titingnan natin sa bahay. Ayan po. Mm. Maganda pag ganitong mga oras kasi ano, may mentos. Tingnan natin. Sa bahay na natin titingnan. Mm. May mga orange. Ayokong mag... Mm, may ice cream na ano na. Ano kaya ito? Parang wala. Uy. Ayan. May steak.
Hello everyone! Magandang buhay po! Kararating ko lang po ng bahay. Galing po ako kay Mister Bean. Oh my gosh! Ang dami po niyang bigay sa atin tonight, mga ka-friendships. So ngayon po ay huhugasan ko na po yung mga prutas at mga gulay na nakuha natin galing kay Mister Bean. Grabe, akalain mo, Ang tagal-tagal kong hindi nakabalik sa pangangalkal. At nung bumalik ako kanina, namasura ako mga ka-friendships. Ayan, binigyan po ako ng maraming mga pagkain, especially karne. Ipapakita ko lang po sa inyo dito, ha? At tamang-tama kasi wala akong pagkain dito sa bahay. So, <laughs> timing na timing, magluluto ako para ulamin ko ngayon. At saka, ano po, ito po yung nangyari kanina. So, nung andun na po ako mga friendships, siguro nagstay ako doon ng mga almost, hindi ko alam, mga siguro five minutes, six minutes. And then, ngayon po ang nangyari, nung tapos na akong mangalkal, sabi ko nga, alis na ako. Ngayon po ang nangyari, nung pinatay ko yung GoPro ko, nagtaka ako dahil hindi siya namatay. Naka-turn on pa rin yung aking GoPro at naka, naka-froze po siya. So, nung tiningnan ko yung time na nag-froze siya, ano po, mga two minutes thirty, uh, thirty-six seconds lang po mga <laughs> ka-friendships. So, parang na-disappoint po ako dahil mahaba-haba po ako doon. Nag, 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 ano pa ako, nagsasalita pa ako sa sarili ko. Inaano ko yung mga, mga karne, yung nakuha ko. Pero may part naman po, hindi po nakuha ng lahat ng aking ano, yung aking pangangalkal dahil nag-froze po yung aking GoPro. So, ang nangyari, kunti lang pong nakuha niya, mga two minutes thirty-six seconds. And then, pero sa two minutes thirty-six seconds po mga ka-friendships, may naano na po ako, may, may naano naman, may makikita naman na may, nakuku-, may nakukuha akong mga karne doon. Pero hindi talaga lahat ng the whole time na nag-film ako, nakita yung ano, yung pangunguha ko ng mga karne. Kasi marami talaga. Marami siya. Nakabalot siya sa isang malaking ano, plastic. Tapos nag-ipon-ipon lahat ng mga karne doon. Doon po siya tinago. So parang disappointed po ako konti, pero at least po ang importante nakuha ko.
Nakuha ko yung mga karne at saka may video naman, may part naman na mapapanood nyo na naku, na may nakuha talaga akong mga karne doon. So, mag-i-enjoy pa rin <laughs> kayo sa panonood kahit short film lang or short, uh, short lang po yung aking pangangalkal. Ewan ko ba, sometimes yung GoPro ko kailangan ng mag- mag-upgrade, I think. Eh, hindi ko alam. Pero okay pa naman po siya. Sometimes kasi pag masyadong malamig, yung, at I think yung battery or hindi ko alam. Ayan, so, ayan, nalinis ko na po yung mga karne. So, ayan, oh, ito. Ano po siya, uh, may kasama na po siyang parang seasoning. At saka mga carrots, uh, potato, at saka may, may mga, mga spices din. Kaya lang po, tinanggal ko. Ito na lang yung karne ang kinuha ko. And then, may, ayan oh, steak. May nakuha tayong steak. Ayan. So, parang nag-iba lang yung ano niya. Dugo kasi ito. Ayan, nag, ano yung dugo. Pero, babalik yan sa dati ang ano. Pero, nakita ko naman yung karne. Okay na okay pa naman yung karne. Tapos, ayan, mga, mga paa. Paa ng manok. Ayan, oh. Talagang ano po siya mga ka-friendships. Uh, sa isang plastic, malaking plastic, nilagay. Ayan, oh, may pork chop. Ayan, sus, ano, oh. And then, may buto-buto pa. Unsa man ni siya. Hindi ko alam. Walang pangal. Ay, pork. Oh, ayan, pork. Buto-buto. Tapos, meron pa dito, oh, sus, lami ay ni. Oh, masarap ito. Hmm, naguguluhan ako anong, anong yung lulutuin ko tonight. Ayan, so may, may mga beef tayo dito, oh. Ayan, so, Ginoo ko, ang sarap. Tapos may chicken, oh, ang laki. Ang laki pa ng chicken. May maliliit, may malalaki. Oh, ayan. And then, andito pa, oh. May ano pa, oh, oh Angus, black Angus beef. At saka ground, uh, ground beef, oh. Sus. And then, mga, mga ano, oh, cheese, nakuha natin, hot dogs. Ayan, tapos may sugar mommy. <laughs> May asukal di papa. <laughs> Hindi pala, asukal di mama. Oh, ayan. <laughs> So, and then may twister. Oh, oh. Ano siya, candy po siya. Ayan, oh, snacks. At saka, may nakuha akong mga cards.
May nakuha akong mga cards pero hindi ko alam, hindi ko alam po mga ka-friendships kung ito'y magagamit. I, I don't know. Oh, ayan. Yung isa, oh, twenty-five dollars. So, I, I don't know. So, ayan lang po mga ka-friendships. Ito po yung ating ganap tonight kay Mister Bean. So, napakaswerte natin dahil, or napakaswerte ko dahil nakakuha po ako ng sangdamakmak na mga pagkain galing kay Mister Bean. So, ngayon, uh, pipili ako kung ano yung lulutuin ko uh, tonight kasi gutom na talaga ako mga ka-friendships. Ang plano ko sana mag-order lang ako ng aking makakain dahil wala akong ulam dito talaga sa bahay. And then, buti na lang, ayan, namasura, namasura ako, namasura ako uh, una bago ako <laughs> pumunta ng, ng ano, um, para mag-order ng pagkain. So, timing na timing, nakakuha ko ng mga karne. So, kahit uh, anuhin ko na lang ito, no, uh, prituhin or, ayan, o, oh, prituhin ko. Pwede na yan. So, pabalik na talaga ako mangalkal mga friendships, ha? Para lahat ay mag-i-enjoy talaga. So, ayan po mga ka-friendships, hanggang dito na lang. And ingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. And always remember, be kind to one another. God bless and I'll see you guys sa ating next kalkalan. Paalam!